Para sa aking balitang showbiz, awa ang naramdaman ni Nadine Lustre matapos na makarating dito ang balitang sinasaktan ang leon sa isang zoo sa Ilocos Sur. Sa kanyang Instagram story, inirepost pa ng aktres ang post ng animal rights group na Animal Kingdom Foundation kung saan umaapila ito sa naturang zoo dahil sa maling trato nito sa mga hayop. Nilagay ito ni Nadine ang caption na, "You probably don't know this most of the time, big animals and zoos are drugged or physically threatened, so they stay calm enough so people can take photos with them." Sinabi pa ni Nadine na nakakadurog ng puso na tinatanggalan ito ng kanilang natural behavior at well-being para lamang sa mga nagpapapicture. Sa nasabing viral video kasi ay nihila ang buntot, tinutulak ang binti at sinisipa pa ang leon para lamang sa mga nagpapapicture dito. Ayon pa rin sa actress, matinding stress at depression ang nararamdaman ng mga hayop na ikinukulong sa masikip na kulungan sa mga zoo. Nakakalungkot lamang umano dahil mas inuuna pa ng mga tao ang kita kaysa sa welfare ng mga hayop sa zoo. Una rito, nanawagan ang nasabing animal rights group na tigilan na ang pagpapapicture sa mga hayop upang maiwasan ang ginagawang pagmamaltrato sa mga ito.